Ang Kaklase Kong Asuwang. Sa isang payapang bayan sa probinsya, kilala ang BarangaySantaElena bilang lugar na puno ng mga alamat at kababalaghan. Ang mga residente dito ay sanay na sa mga kwento ng mga engkanto, kapre at aswang na umiikot sa kanilang lugar. Sa isang lumang eskwelahan, dito, may isang kwentong nakapagpatindig ng balahibo sa mga estudyante at guro. Si Carlos ay isang normal na estudyante sa Santa Elena High School. Mahilig siya sa sports at laging kasama ang kanyang mga kaibigan. Ngunit may isang bagay na kakaiba kay Carlos. Siya ay tahimik at bihirang makipaghalubilo sa iba. Sa kabila ng kanyang pagiging misteryoso, magiliw naman siya sa kanyang mga guro at mga kaklase. Isang araw, may dumating na bagong estudyante sa kanilang klase. Si Amanda ay isang maganda at matalino na babae mula sa kabilang bayan. Agad na napansin ng lahat ang kanyang kakaibang kagandahan at ang kanyang mga mata na tila may itinatagong lihim. Sa pagdaan ng mga araw, napalapit si Amanda kay Carlos. Magkasama sila lagi sa grupo ng mga proyekto at mga aktibidad sa klase. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa MKK, Mga Kwento ng Kababalaghan, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Habang lumalalim ang kanilang pagkakaibigan, napansin ni Carlos ang mga kakaibang bagay tungkol kay Amanda. Madalas itong nawawala sa kalagitnaan ng klase at kung minsan naman ay natutulog sa buong oras ng kanilang aralin. Isang gabi, nagpasya si Carlos na sundan si Amanda pauwi para malaman kung saan ito nakatira. Habang sinusundan niya si Amanda, nakita niya itong pumasok sa isang madilim at masukal na bahagi ng gubat na nasa likod ng kanilang bayan. Dito, nakita ni Carlos ang isang lumang kubo na tila ba matagal nang pinabayaan. Lumapit siya at sumilip sa bintana. Laking gulat niya nang makita niyang si Amanda ay nakaupo sa gitna ng kubo, nagbabasa ng isang luma at misteryosong libro na tila ba may kakaibang kapangyarihan. Biglang bumukas ang pinto ng kubo at lumabas ang isang matandang babae na mukhang hukluban na. At ang kanyang mga mata ay tila ba nagliliyab sa dilim. Nagulat si Carlos nang makita niyang ang matandang babae ay nagsimulang magbago ng anyo. Ang kanyang katawan ay lumaki at ang kanyang mukha ay naging KahindikHindik na halimaw.
"Anak, oras na para maghanda," sabi ng matanda habang nagbabago ng anyo. "Oo, ina. Kailangan nating magpakain ngayong gabi," sagot ni Amanda habang unti-unting nagbabago rin ang anyo. Ang kanyang mga mata ay nagdilim at ang kanyang mga ngipin ay lumabas, nagmistulang pangil. Sa takot, agad na tumakbo si Carlos pabalik sa kanilang bayan. Nanginginig at hingal na hingal, agad niyang pinuntahan ang kanilang punong guro upang magbigay babala. Ngunit hindi siya pinaniwalaan ng mga guro at mga kaklase. Sa halip, siya ay napagbintangang nag-iimbento lamang ng kwento. Ngunit hindi tumigil si Carlos. Isang gabi, nagplano siyang bumalik sa kubo kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Tonyo at Lito upang kumuha ng ebidensya. Dala ang kanilang mga kamera at flashlight, naglakad sila papunta sa gubat. Pagdating nila sa kubo, tahimik ang paligid. Nagpasya silang magtago sa likod ng mga puno at hintayin ang pagdating ni Amanda at ng matanda. Ilang oras ang lumipas at sa wakas, dumating si Amanda at ang matanda. Sa kanilang panonood, nakita nilang nagsimulang magritwal ang dalawa. Ang kanilang mga katawan ay muling nagbago ng anyo at nagsimula silang mag-chant ng mga sinaunang salita. Biglang may mga lumabas na mga anino mula sa paligid at naramdaman nila ang malamig na hangin na tila ba humihigop sa kanilang lakas. Ang mga anino ay nagmistulang mga kaluluwa na nagdurusa, umiiyak at humihingi ng tulong. "Tara na, umalis na tayo," bulong ni Tonyo habang hinihila si Carlos. Ngunit bago pa sila makaalis, napansin ni Amanda ang kanilang presensya. "May mga tao sa paligid! Hulihin natin sila!" sigaw ni Amanda. Agad na tumakbo ang tatlo, ngunit hinabol sila ng mga anino at ng dalawa. Habang tumatakbo, naramdaman ni Carlos ang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Bumagsak siya sa lupa at nakita niya si Amanda na nakangiti ng malupit sa kanya. "Hindi ka na makakatakas," sabi ni Amanda habang unti-unting lumalapit sa kanya. Ngunit bago pa man siya mahuli, dumating ang kanilang mga kaibigan at binato si Amanda ng malaking bato. Nabitiwan ni Amanda si Carlos at agad silang tumakbo palabas ng gubat. Pagdating nila sa bayan, agad silang nagpunta sa bahay ng barangay kapitan at ikinuwento ang kanilang nakita. Agad na nag-imbestiga ang mga opisyal at mga residente. Natagpuan nila ang kubo, ngunit wala na sina Amanda at ang matanda. Iniwan nila ang kanilang mga gamit at ang lumang libro na puno ng mga ritwal at orasyon.
Simula noon, naging tahimik ang bayan. Si Amanda at ang matanda ay hindi na muling nagpakita. Ngunit ang takot at kaba ay nanatili sa mga puso ng mga tao. Ang kwento ng aswang sa Barangay Santa Elena ay naging bahagi ng alamat ng bayan at si Carlos ay naging bayani na nagbigay ng babala sa kanilang lahat. Kung nagustuhan mo ang video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Hanggang sa muli, ito ang MKK, nagpapaalam at mag-ingat kayo sa dilim.